Good morning. Magandang umaga po mga kapatid. Kapitong araw ng bagong taon. Kaya ngayong araw na to ay uh, pangalawang araw naman sa ating uh, nakatakda at practice na yearly na prayer and fasting. So, hindi ko na, hindi ko alam kung sino-sino ang mga magkaroon ng desisyon na maging bahagi ng uh, prayer and fasting ngayon, pero ang Diyos nakakaalam at importante ay uh, kung sino ang nakikisali o nakisal, nakilahok ay um, ating dalangin na sila ay uh, mapanatili ang uh, presensya, presensya ng Panginoon at ganoon din ma- ang makayanan nila ang challenge ng na hindi sila regular ang pagkain. Kung ano man ang uh, sana ay marinig nila ang sinasabi ng Panginoon sa kanila. So, may ilan na tayo mga kasama ngayon at magandang umaga po sa inyong lahat. So, uh, ang ating pag-uusapan ay na masugpo natin sa ikapitong uh, salmo o sa mga awit, Kabanatang pito, at uh, ang ating focus verses ay yung kalabing apat at hanggang labing anim at uh, pinag-usapan at ang ating pag-uusapan tungkol sa isang panalangin para sa katarungan. Itong katarungan ay hinahanap ng napakaraming mga tao at kuminsan ay napakahirap ma, ma, sabi natin, ma, makamtan. Subalit uh, alam natin at the last end, sa katapusan ng daigdig, ay uh, matakamtan natin finally kung tayo ay biktima ng kawalang katarungan. So, uh, tayo po ay magsimula, ating buksan ang ating mga aklat sa Salmo seven, uh, one to six ang aking babasahin, pagkatapos ay kalabing apat hanggang labing anim. Ito po ang sabi sa aklat ay isang uh, uh, awit ni David na patungkol kay Cus na isang Benjamita, isang uh, tauhan ni uh, Haring Saul, at maaring ang sinulat niya ito noong kasagsagan ng panahon na siya ay inuusig at hinapinagtatangkaan ng di mabuti ng Haring Solomon. So, pakinggan po natin ang sinasabi. Sabi sa one to six, sa wikang Tagalog, Magandang Balita Biblia, ganito po ang ating mababasa. O Yahweh, aking Diyos, sa iyo ako ay lumalapit. Ligtas mo ako sa mga taong sa akin tumutugis.
Kundi sila'y parang leon na lalapa sa akin. Kung walang magliligtas, ako nga ay papatayin. O Yahweh, aking Diyos, kung ako may magka- nagkasala at kung ang aking mga kamay ay puminsala sa iba, kung ako ay naging taksil sa tapat kong kaibigan, kung ako ay naminsala o nang api ng kaaway, payag akong hulihin, patayin kung kailangan, iwan akong walang buhay at sa lupa'y mahandusay. Napakaganda ng pagkasulat sa bilang isang tula. Sabi dito, O Yahweh, bumangon ka, puksain mo ang kaaway, ako'y iyong ipagtanggol sa palpit nilang kamay. Gumising ka't sagipin mo, ako ngayon ay tulungan dahil ang hangad mo'y maghari ang katarungan. So ito nga ating uh, panalangin para sa katarungan. At ang sa talatang labing apat hanggang labing anim, sabi dito, pagmasdan mo ang masama sa baluktot niyang isip, pinaglihis siya na ang kalokohan at, ay, at pinanganak niya ang kasamaan. Humuhukay ng patibong para sa ibang tao, subalit siya rin mismo ang nahuhulog dito. Siya rin ang may gawa sa parusang tinatanggap sa sariling karahasan. At siya ngayon naghihirap. So ulitin natin, ito yung ating uh, pagbulay-bulayan sa nahigit sa lahat sa ating binasa, labing apat hanggang labing anim. Pagmasdan mo ang masama sa baluktot niyang isip, ipinaglilihi niya ang kalokohan at pinanganganak niya ang kasamaan. Humuhukay ng patibong para sa ibang tao, subalit siya rin mismo ang nahuhulog dito. Siya rin ang tunay ang, ang may gawa sa parusang tinatanggap sa sariling karahasan. Siya ngayoy naghihirap. Pagpalain nawa ang pagkabasa ng salita ng Panginoon. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa awit na ito na aming pagbubulay-bulayan. Magsalita po kayo at uh, makikinig kami at gamitin namin ang aming papakinggan upang ang mga hamon sa aming kapaligiran at na galing sa gawa ng kaaway ay aming mapagtagumpayan at higit sa lahat, makamtan namin ang katarungan katulad ng hiling ni Haring David sa panahon na siya ay pinag-uusig na wala namang dahilan. Marami pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so po yung ating bigyang pansin.
Ang, ang ating uh, uh, binasa ay isang awit na tinatawag nating parang paghinaing o lament. Okay? May mara iba-ibang awit po at uh, ito ang isang uri nila as, as, as uh, what we call a psalm of lament, paghinagpis dahil sa kawalang uh, sa kataru, sa walang katarungan at uh, pag pag-uusig na naranasan ng writer. At alam natin ang, ang, ang may akda ng awit na ito si Haring David. So gusto ko makita natin na sa, sa sanlibutan na ito, marami tayong bagay na wala sa ating control, beyond our control. Okay? Uh, tulad ng uh, pagbabago ng panahon, ulan, ang init, ang lindol, mga natural na bagay na nangyayari na hindi natin kayang pigilan. Pero sa mga bagay tungkol sa mga kapwa-tao natin at sa ating mga relasyon, ay meron din tayong dapat matanggap na, ito'y tinanggap ko na na sa aking sarili na uh, kahit hindi ka, wala ka namang intensyon na makipag-away, merong tao na gusto kang awayin. Okay? Hindi, mahirap natin intindihin kung ano ang dahilan. Pag tinanong mo sila, meron laging dahilan. Pero sa aking palagay, ang uh, mga dahilan kung bakit merong laging kaaway, una ay ito ay talaga namang sinabi ng Panginoon na ang uh, kaaway, nakaaway din niya, na pinagtagumpayan na niya, ito nga ang demonyo, ay laging uh, sabi, sabi sa, sa ni Apostol Pedro sa kanyang liham na ito po ay parang isang leon na uma, na uma, umaatungal at laging naghahanap ng kanyang masisila. Yan po ang mababasa natin sa aklat ni Apostol Pedro. So, kaya yung mga kaaway, kahit na wala kang ginagawa, sila ay kumisay dumarating. Kasi kuminsan nga dahil iba-iba ang ating karanasan, iba ang ibang opinion, yung ating sinasabi na sinasabi natin na wala namang uh, layunin na makasakit o sabi natin hindi tayo naging maingat sa pag, uh, pagde-deliver ng mensahe, they become our enemies, nagiging kaaway, inaaway nila tayo dahil hindi nila hindi sila sang-ayon sa ating pananaw. Yung iba naman ay hindi natutuwa, kapag sabi nga ng isa sa mga uh, uh, social anthropology, social scientist, ang isa sa mga uh, kakat, uh, katangi, uh, isang negative trait ng mga Pilipino ay kumisa sila ay hindi natutuwa sa merong umaasenso. Sabi niya ay crab mentality. So yung mga tao na merong kaisipan na kailangan tayo laging pantay-pantay at walang nakakalamang, ay kuminsan ay dahil sa inggit, sa halip na alamin kung paano ang naging daan tagumpay ng kapwa ay merong nang-iinggit at naninira. So sila yung mga minsan ay direkta, harapang kaaway at kuminsan ay lihim na kaaway natin.
Pero tanggap ko na na personally na tanggap ko na sa aking sarili na yung mga tao na uh, sabi nating uh, nangaaway na walang dahilan, wala kang makitang dahilan at nag-invite pa, katulad dito, nagsabi ni, ni Haring David ay nagsasama pa ng iba, kinakalat pa yung kanyang nararamdaman at nagsusulsol sa iba para maging para ikaw ay hindi rin maging favorable sa sa tingin nila, ay uh, sila ang talagang magiging dahilan ng kaguluhan, hindi lang sa pamilya, hindi lang sa community, kundi sa sa uh, sa iglesia. Sabi nga natin dito yung mga natawag na marites. Okay? Naghahanap ng damay. Hindi natin alam ang dahilan kung bakit wala silang makitang maganda sa nakikita sa kapaligiran at laging kinukumpara, kriti- yung mga kritisismo ay hindi mapipigilan. So, ang para matang makamtan ng katarungan, ang sabi ng, dito yung ating pinag-uusapan, sabi ng iba, kailangan gumanti. Subalit, dito sa ating pagbabasahin, itong ating pag-iisipan, itong sinabi ng sa awit, ang tamang tugon, hindi reaction. Ang tugon kasi, ang reaction ay yung hindi mo iniisip. Ang tugon ay yung meron kang maliwanag na direction kung anong gusto mong marating. But the correct response to what we call yung mga sorpresang kaaway at mga lihim na kaaway is to pray. Manalangin. Ito nga ang itong ating binasa, isang panalangin ni Haring David na ang Diyos ang bahala. Kasi nangako naman siya na, na siya talaga ang gaganti. At kung tatandaan natin, two weeks ago, pinag-usapan natin sa Romans chapter twelve, uh, sabi uh, doon ay huwag nating uh, gantihan ng masama ang masama. Diba? Sabi doon ay do not repay evil with evil, instead repay evil with good. Sa Romans chapter twelve, nineteen to twenty-one. It's a tall order. Mahirap talaga. Kasi kung sino yung nasasaktan, lalo pang masasaktan. Dahil sabi natin pinapayagan, ang concern natin kuminsan ay kapag ka ito'y uh, hindi natin quote-unquote pinatulan, baka naman mamihasa at gawin din sa iba. Subalit dito si Haring David ay napakatalino. Nakikita natin dito na ang ginawa niya ay ibinigay niya, pinagpasa Diyos niya ang paghiganti. So ang kanyang response ay humingi ng proteksyon sa Panginoon na i-preserve ang kanyang buhay at bahala na ang Diyos. Kaya nga napakaganda yung nasa bandang huli na yun nga yung ating focus verse ngayong umaga.
Kasi meron talagang kasabihan, kung sino ang nagtatapon ng putik ay nauubusan ng tatayuan. Anong ibig sabihin? The one who, who, who throws more mud loses ground sa wikang Ingles. Ang ibig sabihin, yung mga taong nagkakalat ng di mabuti tungkol sa kanilang kapwa ay na siyang nawawalan ng kredibilidad. Kaya sabi dito ni Haring David, at, at, at babasahin ko rin sa, sa N I V, ang sabi na talagang may katotohanan, ang sabi sa fourteen to sixteen uh, ng uh, chapter seven, the wicked conceive evil, they are pregnant with trouble and give birth to lies. They dig a deep pit to trap others, then fall it into it themselves. So yung mga naglalagay ng patibong, sila ang nahuhulog doon. Kaya dahil ang Diyos natin ay tapat, sabi nga, alam natin, kasabihan, hindi siya natutulog at alam niya kung sino ang tama. So, kung ano man ang ginagawa ng sino man sa atin, pinakakalat o kaya kung minsan direktang uh, gumagawa ng paraan para sirain hindi lamang ang ating, let's say, reputasyon o ating pagkatao, kaya ay kung minsan talagang direkta physically na abuso, verbally abuse. Ang ating, uh, para sa akin, at, at, at tulad ni Haring David, katulad rin ng uh, nasabi ko ng Sunday na si Mahatma Gandhi, Gandhi, sabi niya ay peaceful, maging seek the way of peace. At para tayo magkaroon ng kapayapaan, dahil talaga namang mahirap ang may kaaway, tumakbo sa Panginoon at siya ang bahala sa tao na yon. Dahil ito nga yung katotohanan na kung sino ang naghahangad ng di mabuti sa kanyang kapwa, kalimitan sila yung napapahamak. At higit sa lahat, nawawalan ng kaibigan. Dahil, yun nga, kung ganong ginagawa niya sa ibang tao na pinagkakalat sa iyo, so naniniwala personally na kapag hindi ka na niya kaharap, ikaw naman ang pinagkakalat niya. So, you may not agree with me, but ito ang aking nakikita na kaya sa aking sarili, ako na po pinupuri ko ang Panginoon, ako ay may kapayapaan. Ako ay, may alam ko merong mga tao na maaring um, masama ang loob sa akin, pero kailangan ko minsan yun para ituwid ang di mabuting nangyayari. Kaya handa akong, sabi natin, ma-reject, minsan ay talagang i-oppose, pero sa lahat ng pagkakataon, ang aking layunin bilang inyong pastor ay ituwid ang, ang mali Higit sa lahat, magkaroon ng maliwanag na direksyon, hindi lamang ang aking buhay, kundi ang buhay nating lahat. So maraming salamat po sa inyong pagsama ngayong umaga. Muli ay ating alalahanin, hindi ka natin pwedeng i-please ang lahat ng tao. Subalit kapag ang Diyos ang nalugod sa atin, yung blessing niya hindi niya ipagkakait. Hindi lamang sa atin, kundi sa mga taong di natin pinapatulan. Uh, pagpalain nawa at nawa sa ating, uh, kung kayo kasama sa prayer and fasting, makayanan natin ang mga challenges ng, uh, ng anumang kakulangan sa nutrisyon o anumang bagay. At uh, let's spend time with the Lord habang tayo ay nag- nag-aayuno. Tayo po'y manalangin. Salamat, Panginoon, na napakaganda ng halimbawa ni Hari David na the man after God's own heart, na kahit na siya ay nausig, pinagtatangka ng di mabuti, inilagay niya sa inyong palad, sa inyong kamay at sa inyong pasya ang kanyang kinabukasan. Naway matutunan din namin ang ganitong pamamaraan ng pagtugon sa mga bagay na kinakaharap namin. Alam namin, Panginoon, dahil sa ginagawa namin, ang kaaway ay patuloy na gagawa ng paraan, gagamit ng tao, gagamit ng sitwasyon upang sirain ang plano at purpose ninyo, Panginoon. Patuloy mo kaming palakasin, Panginoon, bawat isa sa amin. Kung anumang hadlang sa aming pagbabago na ginagawa niyo sa amin sa pamamagitan ng Espiritu Santo ay uh, mapagtagumpayan namin at malagpasan. Kayo po ang gaganti, hindi kami, at alam namin, Panginoon, ang inyong hatol kung hindi man matanggap ng mga tao na hindi nagpapasakop sa inyo sa panahon na ito, ay matatanggap nila sa panahon na huling araw na inyong paghuhukom. Salamat po, Panginoon, naway ang kapayapaan na nanggagaling sa iyo manatili sa aming lahat. Aming dalangin ang aming mga kapatid na sa banig ng karamdaman, Brother Jojo, si Brother Marvin Joharisa, Nanay Mila, sino pa mang iba na alam namin na naghihintay ng ganap na kagalingan ay pagalingin ninyo po sila, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming dalangin. Amen. Maraming salamat mga kapatid sa inyong pagsama hanggang sa muli. Mag-ingat po tayo at patuloy na ipagpasa Diyos ang anumang karanasan natin at anumang bagay na alam natin hindi makatarungan na ginagawa sa atin uh, ng ating kapwa. God bless po.